Ayan, isang mapagpalang umaga guys. Ayan, papunta tayo ngayon sa Gumapak Barangay School sa Tuwi, uh, Barangay Talon, Tuwi, Batangas. Ayan, bago nyo po marating ay napakalayo po nito sa bayan. At ang kalsada po ay may part na lubak-lubak at may part na semento. Ayan. Talaga pong um, malayo siya sa kabahayan. Sakripisyo po ang mga mag-aaral at ang mga guro na nagtuturo dito. Ayan. Ayan, ayan guys. Kita nyo naman kung gaano kahirap. At napakalayo nito sa bayan. Ayan, ang mga guro po dito ay matyagang pumapasok araw-araw upang maturuan ang mga batang mag-aaral dito. Ayan guys.